Huwag itapon ang sira mong cellphone bago mo mapanood to. Magagalit ang mga technician sa akin pag sinabi ko tong sikreto. Kung mabilis malobat o mabagal mag-charge ang phone mo, huwag kang mag-alala. Ngayon, tuturuan kita paano ayusin yan ng libre. Madalas, itatapon na lang natin ang phone o magbabayad ng mahal sa technician. Sa video na to, ipapakita ko kung paano ayusin ang baterya gamit lang ang code. Una, tanggalin natin ang cellphone sa charger. Sunod, hanapin natin ang dial pad ng cellphone. Ngayon, makinig kang mabuti. May dalawang code akong ituturo sa'yo. Kung hindi gumana ang isa, subukan ang isa pa. Depende kasi sa modelo ng phone mo. Isa pang mahalagang bagay, kapag na-type mo na ang tamang code para sa iyong device, may bagong screen na automatikong lalabas. Ito'y maaaring mag-iba depende sa modelo ng iyong cellphone. Pero huwag kang mag-alala, ipapaliwanag ko kung paano gawin ito sa kahit anong uri ng cellphone. Sige, simulan natin sa unang code. I-type mo ang asterisk hashtag 0228 hashtag. Tandaan, di ito ang tamang code para sa King device, pero baka ito ang tama para sa iyo. Kung tama ang code, may lalabas na screen na magtatanong kung gusto mo bang i-reset ang baterya. Pindutin mo lang ang confirm at magsisimula na ang proseso. Huwag kang mag-alala, di nito buburahin ang mga files mo. Ang reset na to ay para lang sa baterya at walang panganib. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang pangalawang code at screen na maaaring lumabas. I-type mo ang asterisk, hashtag 5, 4, 6, 3, 6, 8, hashtag, asterisk, 4, 1, 0. At sa huli, kapag pinindot ko ang tic-tac-toe, automatikong bubukas ang screen. Ito ang pangalawang uri ng screen na maaaring lumabas. Para magpatuloy, piliin mo ang SVC menu. Sunod, hanapin natin ang battery test at pindutin ito. Bubuksan ang bagong screen na may opsyong charging test. Piliin natin ang option na iyon. At sa wakas, nasa huling screen na tayo. Piliin lang ang kahon na ito para ma-reset ang baterya. Tingnan mo kung paano lumabas lahat ng datos ng baterya. Tapos, pindutin ang pindutan sa itaas para matapos ang proseso. Makikita mo rito ang kalagayan ng baterya na sinasabing maayos ito. Sa ganitong paraan, nare-reset mo ang sirang baterya ng cellphone mo.
Kaya ang dating sirang baterya ay babalik sa normal na paggana. Kung may tanong ka, iwan mo sa comments. Sabihin mo ang modelo ng cellphone mo at ang problema mo. Sagutin natin ang tanong ng lahat at tumulong. Makakatulong ito sa mga di kayang magbayad ng technician para sa cellphone o pagpalit ng baterya. Kung nakapanood ka hanggang dito, mag-comment ka. "Sa bahay ko na lang to gagawin." Ganun ko malalaman kung sino ang nanood ng buong video. Espesyal na bati kay Natalia, Gilson, at Melissa mula sa iba't ibang lugar. Salamat sa pag-follow at pag-comment sa mga video. Para sa espesyal na bati sa susunod, sabihin kung saan ka nanonood.